Magandang tanghali po mga kalaki. Ayan, habang wala pa pong bumibili ngayon, singit muna tayo, bigay-bigay muna tayo ng mga tips at mga codes. Napakadami pong nagtitiwala sa atin mga kalaki kasi legit na legit pong nakakapagpanalo tayo ng mga lucky numbers. Nakapost po yan sa Facebook at legit po ang mga account na yan. Kahit i-chat nyo sila, talagang sinuwerte po sila sa mga bigay nating mga tips at mga code po para sa mga tumataya po ng Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng dito po sa vlog namin. Kaya kung ready ka na ngayon pong tanghalian, ngayon pong July 26 mga kalaki ng alas 11 ng umaga, narito po ang mga lucky numbers na bagong sumada na ibibigay ko po sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, buksan nyo na ang cellphone nyo, manood na kayo at eto na po, kunin nyo na mga listahan nyo, ilista nyo na po mga lucky numbers na ibibigay ko at 3 days po aalagaan ng mga ito. Okay, tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki ha. Wait lang po, may nagme-message lang po, may nag-chat lang. Tignan natin kung ano sinasabi niya. Ayan. Ayan. Okay mga kalaki ha, ito na po ang ating mga lucky numbers. Umpisahan na po natin ang 10-digit lucky numbers abroad po mga kalaki. Kaya inom lang ako ng tubig. Ayan, kunin nyo na po yung mga listahan nyo ha. Okay. Okay, ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers para po sa inyo po mga kalaki. Kaya kunin nyo na ang mga listahan nyo. Ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Okay na, na-replyan ko na. Okay. Number 37, number 28, number 16, number 44, number 39, number 62, number 53, number 18, number 35, at number 41. Ayan po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 19, number 23, number 32, number 17, number 21, number 15, number 6, at number 28. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Number 16, number 24, number 29, Number 34, number 36, number 12, at number 8. At ito lang po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Number 10, number 3, number 12, number 21, number 25, at number 7. At ito lang po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Number 2, number 8, number 5, number 5, number 1, at number 0. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 6-digit, ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number 31, number 37, number 18, number 15, at number 19. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po ang mga prices. Ano? Pero bago ko po yun ibigay, dapat po sa mga lucky followers natin, naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na nako po, napakadaming fake account po lagi ko sinasabi sa inyo. I-check nyo pong mabuti ang mga pina-follow nyo. Baka po mali kayo na napa-follow sa private consultation. Nako, hindi po ako yan. Baka mali po kayo nasasalihan, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng mga pinapanood, hindi po ako yan mga kalaki. Kinukuha lang po nila ang mga picture ko, mga videos ko at ginagamit nila, pero hindi po ako yan. Subukan nyo po silang tawagan, hindi po sasagot yung mga yan kasi hindi naman po ako yon. Ito po ang legit na account natin mga kalaki ha. Red Parunquin po na merong 180,000 followers po mga kalaki. At syempre may bibili lang po. Wait lang. Ano yun anak? Cloud9 daw. Bibili ang aking baby Cloud9. Okay. Ilan? Isa lang. Thank you. Ayan po nako, hindi po ako yun mga kalaki ha. Ang legit na account po natin, Red Parunquin, ito 180,000 followers. Kasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian po sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 445,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, nagsishare ng video at nag-heart at naka-follow, may libreng lucky numbers po. Kahit hindi po kayo nakasali sa private consultation, papadalan ko po kayo at tatayaan nyo sa loob ng 3 days. Okay? Tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Ha? Private consultation po ang may membership ha. Tandaan nyo, private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa amin. Bibigyan kita ng 2D, 3D, 4D, 5D, 6D, 7D na tatayaan natin sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng po mga kalaki. Yan po ay pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertein sa amin sa tagal mong hindi nananalo. Baka dito swertein ka sa private consultation. Okay? Kaya sa mga sasali dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure ha na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi yung mga gumagaya sa atin. Okay, mga kalaki. At bibigyan ko po ng discount ang mga sasali ngayon na para member ka sa akin ng 3 months ng July, August at September. Okay, ituloy na po natin. Ito na po ang mga 6-digit lucky number 642 Pilipinas. Kunin mo na. Number <clears throat> 17, number 23, Number 27, number 29, number 34, at number 36. At ito naman po ang 645, number 19, number 22, number 26, number 38, number 41, at number 10. At ito naman po ang 649, number 11, number 37, number 41, number 20, number 23, at number 18. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Number 24, number 35, number 38, number 43, number 7, at number 16. At ito po ang pinakalasang 6-digit lucky number 658 mga kalaki. Kunin mo na. Tatayarin ako rito mamaya. Number 38, number 47, number 17, number 21, number 10, at number 25.
Memories wardrobe cabinet
Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Naku po, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Okay, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo ayan sa mga OFW po, sa mga, ayan po sa mga taga Malaysia. Hello po sa inyo dyan, sa mga members natin dyan, kila Ate Judith, hello po sa inyo, sa mga kasama niya dyan. Hello, hello po. Napanalo ko ng Malaysia sa 3 digit, 4 digit. Thank you very much po. At siyempre, lipad na po, yung request niya po na 3 digit, ibibigay ko po yan. Lipad na po tayo dito, balik tayo ng Pilipinas. Sa mga tricycle driver naman po dyan po sa may <clears throat> Maria Aurora Quezon. Hello po sa mga taga Maria Aurora. Hello po sa Maria Aurora. Shout out po sa inyo dyan. At syempre po, bibigyan ko po siya ng 642 po. Tinatayaan po nila dyan sila Kuya Arman. Hello, shout out po sa inyo. Okay, mananalo tayo mga kalaki, claim it. Lunch, lunch na!